Nagka-sagutan naman daw sa fare hike hearing kamakailan ang kampo ng transport groups pati ng mga commuter. Magbabalita si Elaine Fulgencio.
Patong-patong na mga petisyon para sa taas pasahe na naglalaro sa dalawa hanggang limang piso. Yan ang kinumpirma ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na isa-isa nilang inaaral ngayon.
Iaakyat po po namin yung desisyon namin sa National Economic Development Authority. Bakit po? Sa bawat pagtaas ho ng ating pamasahe ay inaapektuhan po nito ang ekonomiya na posibleng magkaroon po tayo ng inflation. Kung napapansin ho nyo, tuwing nagtataas ang pamasahe, lahat po tumataas. Ah, presyo ng bilihin at ah, iba-ibang mga bagay. Pati ho sweldo ng mga manggagawa ay naapektuhan.
Sa fare hike meeting noong Martes, napa-walk out daw sa Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas si President Orlando Marquez. Paliwanag niya sa Bangon Bayan with Mon sa Radyo singko True F M, nasaktan daw kasi siya sa sinabi ng National Center for Commuter Safety Protection Chair Elvira Medina.
Noong sinabi ni Ma'am Medina na huwag nang bigyan yan ng mga subsidy. Para bang hirap na hirap na nga kami sa kalagayan natin dahil namamatay na tayo sa batas na deregulation law, eh ang isang kamay katanda na kagaya ko, eh ganun magsalita.
Paliwanag naman ni Medina kung bakit niya ito nasabi.
Nababase po sa mga scientific na pag-aaral ng U P N C T S. Sapagkat ang U P N C T S ho naglabas na ng guidelines dati pa tungkol sa tamang pagmamanage ng ating land transport. Doon po sa modernized jeep ay twelve kilometers per liter ang ginagamit. Ang kanila pong dala ay thirty passengers. Kaya mas efficient sila sa ating, ah, mga lansangan. At yung lumang tradition na humihingi ng mas mataas, sila po ay tumatakbo lang ng four kilometers per liter at ang kanilang dalang pasahero ay twenty-two lang.
Kaya naninindigan sila na piso lang dapat ang increase sa pasahe ng lumang mga jeep. Sa susunod na linggo ang board meeting para sa mga petisyon ng transport groups. Sa September twelve naman magkakaroon ng hearing para sa dalawang pisong fare increase ng mga jeep. Pero bago pa yan, sisimulan na raw ang pamamahagi ng pamahalaan ng fuel subsidy. Para sa One P H, Elaine Fulgencio, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.